Sa video na ito, halos hindi na makilala ang S U V at van na ito sa tindi ng pagkakayupi. Ito'y matapos mabangga ang mga ito ng isang pampasaherong bus. Ang insidente nangyari alas dose trenta kahapon May one sa northbound toll plaza ng Subic Clark Tarlac Expressway.
Bumangga po yung Nissan Urvan doon sa kotse na Nissan na Kia, na kung saan na-sandwich po ito doon sa dalawang between the bus and saka po yung eighteen-wheeler truck na nasa unahan. Yung eighteen-wheeler truck po, sa lakas po ng impact talaga, naitulak pa po yung kotse na nasa harapan na kung saan nagtamo lang po ito ng sira sa sasakyan pero wala po namang injured doon sa mga pasahero.
Ayon sa mga otoridad, limampung metro na lamang raw ang layo ng mga sasakyan sa S C T E X Tarlac City exit nang maganap ang insidente.
So, ibig sabihin po, mabagal na yung takbo, nakapila, mm-hmm. dahil magbabayad po ng kanilang ticket. Nung bigla na lang po sa likuran nila, eh, sumalpok ko yung, yung rumaragasang ano, uh, bus, bus mm-hmm. ng Solid North, na kung saan binangga po niya directly yung likuran ng Nissan Urvan, uh, na kung saan yung siyam na patay po nito, ay yung siyam na sakay po nito, walo po agad yung namatay.
Sa inisyal na investigasyon ng Tarlac City P N P, nakaidlip di umano ang driver nang maganap ang insidente.
Pati po yung driver, sinabi niya na paidlip daw po siya eh. Yun din po yung lumalabas sa report ng uh, Tarlac City Police Station. Uh, mabilis po talaga. Actually, isa po sa mga pasahero nga ay tumayo pa daw po at sinigawan yung driver na ginising niya na mababangga na tayo, sabi po, sabi daw po ng isang uh, passenger ng bus.
Sampu sa mga sakay ng S U V at van ang nasawi. Walo rito ay lulan ng van, habang dalawa naman dito ay lulan ng S U V. Higit tatlumpu naman ang sugatan na karamihan ay sakay ng bus na agad na itakbo sa pagamutan.
Pero ito pong nangyaring ito, ma'am, compact kasi. Sa napipi po talaga, naipon sila sa isang sasakyan lang, walang tumilapon, walang lumabas. So that took us time po na mag-extricate kasi nga po, magkakasama sila doon sa loob na, na napitpit ng husto, hindi ho kami makapag-extricate mabuti dahil tatamaan po sila nung yung mga katawan po na nasa loob, tatamaan po ng aming extrication equipment.
Hawak na ng mga pulis ang driver ng bus na mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property, multiple physical injury at multiple homicide. Dahil sa insidente, pinatawan ng tatlumpung araw na suspension order ang operasyon ng labing limang bus ng Solid North Transit Incorporated. Ang mga bus na ito ay biyaheng Lingayen, Pangasinan hanggang Cubao, Quezon City at inatasan ng L T O, M M D A at P N P H P G na hulihin at i-impound ang mga bus na ito kapag namataang nag-ooperate pa rin.
Sa ilalim ng suspension order, kailangang sumailalim sa road safety seminar at drug test ang mga driver ng mga nasabing unit at dapat sumailalim sa roadworthiness inspection ang mga nasabing unit. Ipinag-utos din ni L T F R B Chairperson Attorney Guadiz the third ang Passenger Accident Management and Insurance Agency o P A M I na agad iproseso ang four hundred thousand pesos na indemnification sa kada pasaherong nasawi. two hundred thousand pesos naman ang ibibigay sa mga sugatang pasahero na hindi sakay ng bus. Tiniyak naman ng pamunuan ng Solid North na tatalima sila sa ipinataw na suspension order ng D O T R at ng L T F R B. Vanessa Bugtong, R N G News.